Hi! Alright, mga kababayan, mga kapatid. Pag-usapan po natin itong Pamilya Duterte. Bakit? What about them? Eh kasi po sila ang laman ngayon ng balita. Halos araw-araw. Di ba? Mula noong lumipad itong si Sara, iniwan ang bansang Pilipinas sa gitna ng kalamidad. Ayun, lumipad papuntang ibang bansa para magbakasyon, personal, personal na lakad. Okay. Since siguro, siyempre nagmo-monitor yan sila. Eh, siyempre nabalitaan nila na tila yata binabatikos siya. Binabatikos ng um, mamamayang Pilipino dahil dito sa pang-iiwan niya sa gitna ng baha. Imagine nga naman mga kababayan, di ba? Saan ka makakita ng isang public official na napakataas? Tapos eh, sa gitna ng bagyo, baha, imbis na umalalay sa mga kanyang mga constituents, eh ayun maglamierda. Mga kababayan, ano bang ibig sabihin ng ganito? Well, sasabihin niya siguro na okay lang siyang maglamierda dahil vice president lang siya. Hindi siya pangulo. Wala siyang trabaho. Nag-aantay lang na mabakante yung pwesto sa Malacanang. Pero teka muna mga kababayan. Hindi ba't vice president? Kahit na wala ka pang trabaho, yun nga dapat ang dapat magpakita kang gilas eh. Magpakita ka ng, ng pagkilos. At itong mga kalamidad, ito po ang pinakamagandang pagkakataon na magpakita na at least may ginagawa. Eh kung yung Pangulo nga eh, na sobrang busy, ang dami-daming inaasikaso, ang daming iniisip, bumibiyahe, siya pa rin? Siya pa rin itong mag-asikaso nitong mga biktima sa kalamidad? Hindi ba dapat yung vice president yun? Para practice na rin niya. Lalo pat babae siya, di ba?
Siya dapat ang gagawa. At doon natin makikita kung may puso ba talaga siya. May puso ba siya sa tao? O ngayon, itong ginawa niyang ito, kayo nang sumagot. May puso ba siya sa mga taong nangangailangan at nagigipit? Lalo na yung mga walang-wala, yung mahihirap. Ibang-iba po talaga siya kay Leni Robredo eh. Si Leni Robredo, di ba? Alam natin, siya talagang lumulusong siya sa baha. Ang layo. Ngayon naman, since Pamilya Duterte ang pag-uusapan natin, ito namang si Baste na ewan ba naman kung bakit nananalo ito? O baka naman alam na ninyo ang sagot, no? Kung hahayaan lang kaya ang mga tao na libreng magdesisyon na, na iboto, kung iboboto ba siya? Iboboto kaya? Malabo. Para sa akin malabo eh. Hindi naman tanga ang mga taga Davao para bumoto ng ganyan. O bakit siya nananalo? Bakit siya nakaupo? Siyempre! Alam na natin, may mga, may mga paraan yan. Alam na natin kung ano yon. Kasi kung ganyang itsura, para bang wala nang ibang, wala nang ibang maayos na tao sa Davao kung yan, ganyang klase. At tingnan mo ha, ang ugali rin ito. Gustong manampal ng general ng kapulisan? Anong klase yan? Di ba? Anong klaseng public official, mayor, magsasalita sa publiko dyan sa harap ng mga tao na sasampalin niya yung isang mataas na opisyal ng kapulisan? Tama ba yun? From the mouth of a mayor, of a public official, magsalita, magbabanta ng sasampalin yung kapwa taong gobyerno? Anong klase yun? Oh, pag, dahil sa dahil sa topic ng kapulisan, balikan natin konti saglit si Sara. Di ba lately, dahil dito sa pagbatikos sa kanya ng mga tao, sa pang-iiwan niya, sa pang-iiwan niya sa atin sa gitna ng kalamidad, siguro, Di ba nag, nag, uh, nag-publicize, nag-publish siya ng open letter? Open letter na para pagkaguluhan. Nang sa ganon, eh siguro para mabura sa isipan ng mga tao yung ginawa niyang kabalbalan na pag, pagtakas para makapanood ng concert. O anong sinabi niya? Yung open letter na yon, di ba, alam natin, napakahaba, four pages na open letter na addressed kay P N P Chief Rommel Marbil. Ang nakakagulat po doon ay inaddress niya yung tao, si General Marbil, sa first name niya lang. Sa first name. Rommel? Hello? Mga kababayan, anong klaseng tao ito? Kahit na vice president ka, kahit na presidente ka pa, kay Pangulong Bongbong Marcos hindi mo maririnig yan ng ganyan na pambabastos. Pambabastos yan eh. Di ba? Tawagin mo, kahit sabihin pa na mas mataas ka, mas mataas ka kay Marbil. Pero bilang paggalang, paggalang sa posisyon at sa institusyon ng kapulisan, di ba ina-address natin yan ng may titulo? May titulo. Depende sa kung ano ang titulo ng tao. Pero ito, tawagin lang niya sa first name. Tapos pagsalitaan ng kung ano-anong masasakit. Mga kababayan, anong klaseng mga tao itong mga anak ito, itong mga anak na ito ni Duterte? Mga bastos at masyadong mga bully. Nambubuli ng kapwa opisyal. Parang nakikinikinita ko po na kapag minalas-malas tayo, halimbawa lang ha, halimbawa, halimbawa lang, na naging pangulo itong si Sara, magiging diktador yan. Grabe, grabeng pagkadiktador yan. Baka malala pa yan kay Joseph Stalin. Baka maging Hitler pa yan, yung babaeng yan eh. Kitang-kita po sa mga, mga kilos at gawa niya ngayon. Hindi pa presidente yan ha. Hindi pa presidente yan. Vice president pa lang pero kaya na niyang gumawa ng ganyan. Halimbawa, si Sara ang vice president. Tapos yung isang kapatid niya, Congressman, yung isa senador. Baka yung nanay niya gawin pang mayor sa Davao. Kasi di ba, parang minsan may, may nasabi itong si Sara na uuwi na, pinauuwi daw siya ng nanay niya sa Davao para doon na lang mag-mayor. Susundin daw niya yung kagustuhan ng nanay niya kasi yun daw ang sinusunod nila. So, ibig sabihin, politically, even politically, or whatever issues sa pamilya Duterte, mukhang yung nanay ang nasusunod. Hindi si Digong. Kasi yun ang sabi niya eh. Pinauuwian niya ako ng aking ina para doon na lang sa Davao manilbihan, maging mayor. Kasi nga natatakot sila na baka maagaw sa kanila ang Davao sa susunod na eleksyon. So para bang yung nanay pwedeng mag-mayor? <laughs> O si Honeylet? O si Kitty? Ano sa palagay ninyo kapag nangyari ito na lahat silang buong pamilya ay nasa gobyerno at ang pangulo ay si Sara? Alam niyo, sa tingin ko, baka mas malala pa ito si Sara kay Digong. Mukhang mas malala. Eh, nagpapapatay din yung tao, di ba? Kanino bang idea yung tokhang? Akala natin kay Digong, yung pala kay Sara. Tapos sa inuugali ni Sara ngayon? Diktador. Nakakatakot yan, mga kababayan. Baka kahit sino na lang na makursunadahan niya na may konting atraso, konting atraso lang. Kaagad. Malala pa ito kay Digong eh. Si Digong kahit mapano. Well, parehas lang. Pero tingin ko mas grabe ito. Kasi sa sobrang pagka-spoiled. Yung nakikita natin na mga gawi-gawi ni Sara, yung pagtatantrums, pagmamaktol, yung pag-address ng sa opisyal ng gobyerno nang hindi ginagamitan ng titulo, sa pagkukwestiyon sa mga mga desisyon ng Pangulo na ikabubuti naman. At itong si Baste, gusto man, ma, ang mamili ng mga ia-assign na mga kapulisan dyan sa Davao. Diktador silang lahat. Kaya mga kababayan, sana po, sana lang po, magising po ang karamihan sa ating mga, yung mga, mga Pilipinong natitira. Kasi marami pa po eh. Marami-rami pa rin ang mga na nahuhumaling pa rin sa mga Duterte. Marami-rami pa eh. Kasi dito nga sa channel ko, yung mga nag, nagko-comment dyan, may mga D D S pa rin. Hindi ko maintindihan eh. Kitang-kita na kung ano ang mga nangyayari. Pero ganun pa rin. Digong na digong pa rin. Kagaya na lang nito lately, nitong napabalita na baka ipaaresto na itong si, si Digong ng I C C, ipa, ipaaresto na sa Interpol. Anong sabi ni, anong sabi ni Digong? Pagbabarilin daw niya ang I C C. Imagine! Kaya ka aarestuhin dahil may kasalanan ka. Pero ito, pinapairal ng mundo ang batas pero mamamaril? Ibig sabihin, hindi iginagalang ang batas. Hindi ni Digong kinikilala ang batas. Hindi ni Digong nirerespeto o ayaw niyang sumunod sa batas. Naging pangulo yan ha? At abogado. Pero tingnan mo, ganyan ba? Ganyan ba dapat? Dating pangulo? Yan ang ipapamana, ipapa, ang legacy na ipapakita niya sa mga Pilipino? Yung hindi pagsunod sa batas, yung lalaban ka sa batas. Alam niyo, mas lalo lang na pinapalala ni Duterte yung problema niya. Ano kung naging mabait lang yan kay P B B M eh? Kung naging mabait lang siya, hindi niya ginawa yung mga ginawa nila kay P B B M, yung pinagsisiraan at uh, pinagpaplanuhan na patalsikin. Kung tumulong na lang ba? Dahil dati naman siya naging pangulo, dapat po sa mga dating pangulo, tumutulong sa, da, sa kasalukuyang nakaupo. Yun ang maganda. Pero ito iba eh. Ganyan ay pinapakita, kabarumbaduhan ang pinapakita sa mga sa mga Pilipino eh. Anong klase ito, mga kababayan? Kaya, sa totoo lang, imbis na kaawaan siya dahil matanda na siya, aarestuhin siya at ikukulong sa ibang bansa, imbis maawa ka, hindi eh. Para tuloy yung mga tao matutuwa pa. Ako, matutuwa ako kung arestuhin na siya kasi pampagulo po siya eh. Di ba? Ginugulo niya yung magandang pamamalakad ng Pangulo natin. Ginugulo.
Ito nga, gumagawa ng ang sipag-sipag ng Pangulo natin si Bongbong Marcos. Lahat ginagawa para umasenso ang bansa natin, pero ginugulo, kinukontra. Ano ang gusto mangyari? Maghirap ang Pilipinas? Kaya kung ganyan din lang naman mga kababayan, kung ganyan din lang naman ang gagawin ni Digong, guguluhin niya yung nagtatrabaho, guguluhin niya yung magandang mga pamamalakad ng Pangulo natin. Better yet, go. Para mawala nang nanggugulo. Pati itong mga siguro pag naaresto na yan si Digong, siguro matatauhan na itong mga D D S na sumusuporta na wala na yung sinusuporta nila, yung, yung dinidiyos nila, wala na, paano? Baka sakaling magbago-bago. Kasi dagdag sila sa panggugulo eh. Nanggugulo kayo. Nahihirapan yung Pangulo, imbis na tumulong, parang, parang uh, yung Pangulo natin parang lumalangoy. Swimming against the current. Tapos, ito namang mga ito, ito mga D D S na to, itong grupo ni Digong, para bang ipinupush back nila si P B B M para hindi makalangoy, na lumalangoy na nga against the current. Di ba? Panggulo. Kaya sa totoo lang, hindi tayo pwede, hindi pwedeng pa-, kaawaan yan eh, ang mga yan eh. Hindi pwedeng kaawaan. Mas mabuti pa na arestuhin yan, mawala yan dito sa Pilipinas nang hindi na makapanggulo. Di ba? Tama ba mga kababayan? Hanggang dito lang mo po tayo kasi talagang hindi ko pa naaayos itong pagbablog ko, yung camera ko eh. Hindi ko pa naaayos. Okay? Thank you very much for watching and, uh, please, uh, bear, bear with me. Thank you.